Kinilala ng Maguindanao del Norte Congresswoman Bai Dimple Mastura ang mahalagang ambag ng MSU Maguindanao sa pag-unlad ng rehiyon. Inihayag ito ng kongresista sa kanyang talumpati bilang panauhing pandangal sa pagdiriwang na ika-152 anibersaryo ng unibersidad. Ang kwentong edukasyon mula kay Jen Garcia.
Dumalo sa pagdiriwang ng ika-52 taong anibersaryo ng Mindanao State University Maguindanao si Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura. Sa kanyang talumpati, binigyang pagkilala nito ang ambag ng unibersidad para sa progreso ng Bangsamoro. Binigyang diin din ni Congresswoman Mastura na ang MSU Maguindanao ay isang haligi ng kapayapaan, katatagan at kahusayan sa edukasyon. Pinuri rin niya ang unibersidad sa mga programang tulad ng Diploma on Women, Peace and Security at mga inisyatiba na nakatuon sa food security, climate resilience at rural agro-industrial development. Aniya, hindi lamang ito mga programa sa papel, kundi mga konkretong hakbang na nagpapalalim sa ugnayan ng edukasyon at tunay na pagbabago sa komunidad. Binigyang pugay rin ng mambabatas ang MSU Maguindanao sa pagtutulak ng moral governance at sa mahalagang papel nito sa paghubog ng mga bagong lider ng Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.